Hello po. Happy Thursday and good evening sa inyong lahat. But today is uh, tanghali po at andito ako sa ating backyard, sa aking backyard. At meron pa akong nakikita dito. Um, yung saging. Yeah. Kasi ano, teka, medyo ano siya sa um, i-check natin. Ayan, uh, yan po. Kita nyo. Uh, uh, parang ano kasi eh. Ayan. Yan ay may hinog. Nakikita nyo po. Teka. Ayan, kitang-kita, di ba? Ayan, may hinog na po siya. Yan po ang inaantay ko na magkaroon siya ng hinog. Ayan, magkaroon siya ng hinog. At uh, tatagpasin ko po siya para ano, mai-deliver natin doon sa market. Baka pwede siyang ibenta. Kasi binibili lang yan dito ng ano, mura lang. Teka. Ayan, binibili lang kasi siya ng mura dito. Ayan, at kaya hanapan natin ng baka pwede siyang ibenta ng maganda. Yan, kasi maganda naman ang klase niya. Kaso yun nga lang, uh, marami siyang buto. Marami siyang buto. Buto, buto, buto. Ayan, marami nga lang siyang buto. So, ayan, uh, eh, mahirap siyang anuhin. Ayan. Madilim. <laughs> Madilim. Ayan. Ayan, dito ako, dito. Ayan, di ba? Meron siyang hinog. Ayan. So, ayan. Tagpasin po natin to. Kasi may hinog. Marami na siyang hinog. Di ba? Gulang na gulang na talaga. So, yun nga lang. Marami siyang buto. So, tagpasin ko po siya. Kasi, ano, para ma-harvest na natin. At matanggal yung ano dito. Kasi, gabi dito sa baba. So, yan. Samahan niyo po ako. Thank you. At uh, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Thank you for attending and supporting my premiere for today. This is Lory's Garden. Samahan niyo po ako. So, ayan po. <laughs> Tinagpas ko po doon sa uh, ano, para hindi siya basta malalaglag. Ayan. Ayan po. Diba? Ayan siya.
Tinagpas ko muna siya doon bago bago kuhanin ko siya dito. Yan. Ang laki oh. Yan. Hinog na siya, hinog. Yan, hinog. Yan. Para hindi siya ma ano. Yan. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, tagpasin ko muna siya dyan para hindi siya maano ang pabigla pagkalaglag, di ba? Yan. So, ayan ang ating saging. Ayan. May hinog na siya. Tsaka, ayan. May hinog na. Ano kaya to? Ayan. Malinis naman siya at malalaki. Uy! Ano? Kambal. Kambal siya. Ayan. So, ay naka-harvest na po tayo ng ating saging. Pwede ko nang i-deliver yan mamaya dun sa, ano, sa, kay ate sa market. Yan. Malapit lang naman dito, sa bike lang. So, tanggalin ko na lang yan sa, sa ano, sa kanyang dito, sa katawan. Yan. At, i, ano, uh, by ano, per kilo siguro ang benta. Per kilo na lang natin. Para, ano, uh, tamang bayad. So, yan lang po. At, medyo umano yung mga gabi kanina dito. Ano, ano, ng ano, ng dahon, pero tataas din yan. Yan. At sobrang init sa ngayon. Sobrang init. Yan. Pero malamig sa gabi. Yan na po, di ba? Ang ganda ng gabi ko. After ano lang, a few days na pag-harvest ng dahon ng gabi. Yan. After a few days ng pag-harvest ng gabi, ayan, ayan pang harvest. Ngunit maano na naman, marami na namang malalapat na dahon na pwedeng i-harvest. Yan, pag nag-order po sa akin, yun doon lang ako mag-harvest. Pag walang order, hindi. Kailangan uh, magmula sa kanila ang ano. Ayan, para ano, ayan. Pwede na naman siyang i-harvest, pero antayin ko kung ang order. Kasi konti pa lang ang malalapad. Yung mga ina na, ang, ang ano na, ang tsaka ito po. Matataba ng aking kalabasa. Yung kalabasa at yung ano, Baguio beans gumapang na. Yan. Ito yung ating ano. Yan. Ating mga uh, ito.
Yan po. Yan po ang ating garden. Salamat po sa inyong lahat. At thank you so much for watching, sa pagsama niyo sa aking premiere for today. Salamat po. This is Lory's Garden. Ay muling magpapasalamat sa inyo ng bonggang bongga. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga itatanim. Ayan. So, ayan, dito sa ating backyard, pag may itinanim, may aanihin. Pag may sipag at tiyaga, may lalagain. Ayan. Salamat po sa inyo and bye-bye.